Hello mga katetans! Welcome back to another episode of Calamansi Harvesting dito sa aming farm sa Nueva Ecija. Ayan mga katetans, na-miss namin kayong lahat. Pasensya na kung hindi kami masyadong nakakapag-upload ng mga videos. Pero we are back and strong. Ayan mga katetans, kung kayo po ay bago sa aming vlog, hindi po ito ang first time na namitas kami ng mga kalamansi. Pwede nyo po yang mapanood dito sa TetansFarm, yung mga previous videos namin na namimitas kami ng mga kalamansi sa aming farm. Charan! Ayun na nga po, yung mga napitas naming kalamansi. Pero hindi pa po yan yung lahat. Nagsisimula pa lang po kami. Ayan, pero syempre bago nilalagay ang mga kalamansi dyan ay tinitimbang muna po sila per red bag. Sobrang fresh lang ng hangin dito sa aming farm mga katetans. Nakikita nyo naman kung gaano kaganda ang tanawin. Lalo na kung ganito yung makikita mong malulusog na kalamansi trees, diba?
Alam niyo ba mga katetans kung bakit maraming tao ang gustong magkaroon ng calamansian farm business? At ito ang mga dahilan. Healthy demand, easy to grow, versatile or maraming gamit, at export potential. Ang calamansi ay madaling itanim at mabilis lumago. Ito ay maaaring maging magandang oportunidad para sa mga magsasaka o nag-aalaga ng halaman. Ayan mga kateta, syempre, kung gusto nyo ng maganda at healthy mga calamansi trees at saka prutas, syempre kailangan nyong alagaan ang inyong mga tanim. Tulad ng pagpe-fertilize, pagdadamo, pagtubig. Ayan, marami po kaming mga videos dyan dito sa TetansFarm kung kailangan nyo po ng mga guidance.
Ayan mga katetans, ito na nga pong ating magiting na kalabaw. Kukunin niya na po yung ating mga calamansi at for the exciting part, naka 20 red bags po tayo sa ating harvesting ngayon. Ayan mga katetans, maraming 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 salamat po sa walang sawang pagsuporta dito sa aming channel. Kung kayo ay may mga katanungan o gustong itopic sa ating next vlog, please comment down below. At kung gusto mo namang magpa-shoutout, leave your name or your channel down below as well. Kung ikaw ay nag-enjoy sa ating short but sweet vlog for today, please give this video a thumbs up. Subscribe to TetansFarm if you haven't. At i-click mo na rin yung notification bell para lagi kang updated dito sa TetansFarm. Maraming maraming salamat ulit mga katetans at kita-kits tayo sa next adventure natin ulit dito sa TetansFarm. Mag-iingat po kayong lahat. Bye!